Ha? Ang Tura dito kay katong kuan. Oh, katong nang nasa bayabas. Oh. Kanya lang oh. Si puti ba? Si puti. Si puti na lang. Ayaw kay nanay tahod. So, nakainom, tapos na tayo magpainom ng tubig. Ngayon, uwi na tayo. Ha? Oo, oh, kasi salbahis kasi talaga yan eh. Ah. Tilakak na sila, no? Yung bo, yung ano natin, boss. May tumatago sa gilid. Ha? So, bukas guys, abangan nyo ako bukas. Maglagay tayo ng tepee bukas.
Tilaw ka naman, Tik. Ay, nako naman. Talaga naman. Mm.
Ato ba?
Tara. So, magbabay ka na.
So, saan naman?
Saan yan?
Muso sa ako ah. Ah.
Ang alin? Yan?
Iskal sa
Bungo. Ng kabayo.
ero. Ha?
Ha?
Ero na?
Ha?
Ero?
Dracula.
Ah, makakasagob. Tabay na? Mainom.
Yung neighbor chicken natin, no? Ang gwapo.
Chicken ano ka?
Neighbor chicken nga.
Ha?
Neighbor chicken. Ito yung malapit na natin i-exam mo. Okay na, i-vlog natin ha. Vlog natin. Ito yung i-exam natin this coming Sunday. So, abangan nyo na lang guys ang exam nito. Kita nyo naman kung gaano kagwapo. Manang-mana sa may-ari. Tilao ka naman, Tik! Tik! Shout out sa may-ari.
Para may souvenir tayo ba? Ganda ng mga manok niya. Ito yung mga neighbor chicken natin dito. Magandang lahi. Anong lahi nito?
Pan. Eh, pungkan.
Pungkan daw ito. Saka yan, pungkan din.
Ah.
Yan daw din, pungkan.
Mabasa kay ko buslot.
Yan pala si Senyora. Relax na relax si Senyora. Ito, pungkan din to.
Mm.
Ganda. Bolik ano?
Oh.
Bolik. Gwapo. Mas ito talaga ang pinaka the best. Ito, bolik rin to.
Ha?
Bolik din.
Dili gold.
Ay, gold pala na ano. Ay, hindi yung lahi niya.
Pungkan.
Pungkan daw din. After nung isa, yun yung i-exam natin ulit. Yan. Anong, ano ito? Lahi din?
Mao ra gyapon.
Pungkan din.
Oh.
Bangkas to, ano?
Mm. Sinibalang.
Sinibalang daw. Yung isa?
Kan blue peas.
Ha?
Blue peas.
Blue peas. Blue peas daw. Ganda ng mga manok dito. Ito, pungkan din.
Dala na.
Ha? Ano pangalan ito?
Para na. Siya.
Putay na. Bisaya. <laughs> Ganda ng pagkaputi niya. So, that's all for today. See you next.
Eh.
Shout out sa'yo, boss. Welcome to my vlog. Shout out pala eh. Sino yung shout out mo?
Ah, wala. <laughs> Ah.
Ha? Baka be shout out.
Nag-video.
Ha?
Sa nag-video.
Ah.